Kapagkalayo. Dito pala yun. Linubong si Yeye, oh. Ayan, guys. Masaka tas babaw. Oh, guys. Dito pala nilibing yung mga patay nila, guys, oh. Ang dami usok. Ayan, guys, dito pala yan, guys. Ayan, guys, ang mga libingan nila, guys, oh. Puro to ni cremate, guys. Ayan. Usok. Ayan.
冇寫字，冇寫字。做咩啊？
唔使啦。
Say lang, say lang. Ay,
唔使啊！
唔使鋪啦。
唔喺屋企啊！
Kaya, ayan si Yeye, guys. Oh. Hi, Yeye. Ayan, guys, si Yeye, guys.
Cholito. Macho, Cholito, ma.
我又翻啲。
Choto.
係啊，幫佢抹啦，幫佢抹面啦。
Macho. Macho, ma.
坐過少少，陣間就帶。
Macho, chocho.
俾個嘢你電茶電酒呢度嚇，啫。
Ayan si Yeye guys.
好 多謝，唔該。
Ayan si Yeye.
呢度唔該晒。
揸嚟，我揸住個袋，幫我揸埋呢個，呢個俾我。
Ayan guys, ang dati kong alaga guys. Oh. Ako yan guys, nag-alaga sa kanya. Ako yan nag-alaga sa kanya guys. Kaya puro pala itong mga cremation. Ang layo. Grabe. Ayan sila guys. Oh. Mga ritual nila yan guys dito. Kung sa Pilipinas, yung All Saints Day ba? Sa kanila, itong araw na to. Kaya tingnan mo guys, ang dami. Layo, grabe. Nasa sulok-sulukan ng ano to guys. Pero ang ganda ng view guys, oh. Oh. Ayan sila guys, tingnan mo sila guys, oh. Ayan ang pamilya, ayan ang ano ni Lolo. Yan ang pamilya ni Lolo guys. Oh, yan. Matagal ko guys inalagaan si Yeye guys. Mga almost ano na siguro. Kaya yan sila guys. Tapos yung iba naman guys, oh. Masighanap ng patay nila guys. Malalaman mo pala guys yung ano nila. Yung kasi may mga picture guys. Nilalagyan nila ng picture para ano.
Ito pala guys ang libingan ng mga patay nila guys, no? Ayan. Ayan guys, oh, sa taas. Ayan sila, ayan. Ayan. May akyatan pa dun sa taas. Ayun yung ano pamangkin, yung ano ni ano oh, ni Lola Manugang umakyat sa taas. Tapos dun sila nagpapaypay-paypay. Oh. Ayan ang dami guys. Malalaman mo pala ang patay kasi may <laughs> mga picture. Sa atin pangalan lang no, lapida. Pero sa kanila may picture. Mga puro to na cremate, mga cremation ba. Ayan yung anak ni Lolang isa. Yung amo ko wala pa. Di pa dumating.
坐低。燒到咁上下，燒到咁上下，佢就要停一停啊，抹停啊。
Yeah.
我幫
Ay, Yeye.
一陣我幫手。打住。
又知
Yeye. Kaya, hello Yeye.
你又認得阿爺？
<laughs> Yung iba mga mag-asawa. Ano, yung iba, o yung dalawang picture, mag-asawa sa isang libingan. Ayan. No. Yung mga bakante pa, oh. Puro to mga cremation. Dito yan pala nililibing ang mga cremation. Yung cremate ba? Natawa si Lola kasi sabi niya, namiss ko daw si Yeye dahil inalagaan ko. Yan, nilagyan ng bulaklak ng manugang. Oh.
Kaya ito umakyat sa taas, no? Gusto ko umakyat sa taas. Kaso lang, naano ko si Lola ba? Gusto ko doon umakyat sana, oh. Ayan guys, oh. Ganyan. Yan ang mga libingan ng mga cremation guys nila. Ayan, oh. Ayan sila doon, oh. Ayan si Lola ko, oh. Tsaka yung alaga. Alam mo ba guys na mahal na mahal ako niya ng ni Yeye. Yeye kasi ang tawag pag tatay ng amo mong lalaki. Pero kung babae, kongkong yan ang tawag. Kay sir, amo ko lalaki. Tatay niya yan. Kaya Yeye ang tawag. Tapos sa babae, mama. Pero kung babae ang tatay ng babae, halimbawa amo mo babae, yung ano niya, yung tawag sa papa niya is kongkong. Ang tawag naman sa nanay niya is pupo. Ganyan ang tawagan dito guys. <laughs> Eh, grabe yung alaga ko dyan eh. Nung umuwi ako ng Pilipinas, 1 week, ayaw ako niyan pauwiin. Iyak ng iyak kasi hinahawakan pa ang kamay ko niyan. Ayaw niya akong umuwi ng Pilipinas. Eh kaso, kailangan ko talaga umuwi nung time na yon dahil exit ko. Nag-exit ako. Eh, 1 week pa lang ako dun sa Pilipinas. Namatay na siya. Tinawagan na lang ako ng amo ko na wala na si papa daw niya. Umiyak din ako kaya nasaktan din ako sobra. Kasi minahal ko din yun eh. Imagine mo ako ang nag-alaga doon. Tapos sabi niya, sabi ni sir, hintayin daw nila ako bago ako, hintayin daw nila ako bago nila ilibing. Kaya bumalik ako agad ng ano, 14 days lang ang bakasyon ko. Tapos umuwi ako ng, balik ako, pagbalik ko, iyak ako ng iyak. Hinintay niya talaga ako. Hinintay talaga nila ako.
啲人阻住晒陣啦，你坐邊啦？你坐邊啦？聽人講，佢喺度坐。得啦，俾你裝啊，你唔使驚噶啦，一定係俾你裝。
Eh. Yeah.
老豆，保佑全家快樂健康，保佑這個事業如意順，萬事勝意，保佑各行各業出入聰明伶俐，快高長大，而家多啲智慧，拆咗呢度先啊！嚟，你講拆咗呢度先。
得，帶佢出去行，帶佢出去。
坐住先啊嘛，坐住先，坐住先，坐住先。
Cho, Lito. Sit down, sit down, sit down, sit down. Ayaw pumayag eh.
呢條子在啊！唔係，我話俾你聽，阿 B 識賺錢啊！啊，賺錢。
阿 B 識賺錢，
佢幫人補習啊！啊200蚊一個鐘。
Ayan, kinakausap nila si Papa nila. Oh.
邊個？
阿B 啊，
Yan, ayan.
佢識賺錢啦，開始賺錢啦。
搞咁快脆？
Ang usok. Grabe usok.
200 蚊個鐘啊！
咁細個喎，咁細個，咁犀利！
係，我係我叫阿鐘仔、阿
阿爸而家孫啊，好嘢啦
咁啊，梗係啦，係
B 多作，阿 B 賺錢啦，賺咗200蚊。不過咧，
Yeah.
阿娟叫佢請佢食嘢，佢話唔制喎。
Yan naman yung isa.
嚇！阿爸飛頭啊！
Yung pulis.
阿美啊，
我 part time 都冇200蚊個鐘喎。
個衰仔，
多謝多謝
我裝咗啊！我阿媽啊啊！
多謝你喎。
你早咧叫啊，阿B，咁你賺到錢，你請我食嘢唔得，我唔得喎，我都多咗，眼都勁埋，
Lukia, ma.
點解咧？
孤寒
點解唔得咧？
辛苦賺翻嚟啊嘛！
Ma, Lukia. Ma, Lukia.
即係嗰啲錢唔出嘅，
Ma. Ron, Cholito.
啊！
唔出嘅。
Cholito, Lukia.
我哋
落雨啊！
Haya, haya.
落雨啊！
Haya, haya.
落雨啊！落雨啊！
坐入啲啊！
我攞啤啤啊，
坐入啲，
阿爸，阿爸，阿爸。
攞支俾阿媽。
坐入啲啊！
啊，唔使你啦，
Lukia. Lito, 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 lito.
阿妹，你個巴士嚟啊？
Chu, chu, chu.
唔使你俾啊，搞咗啦，唔使你俾啦，你唔好
你唔好窿起塊面鬧人啊！嗰個阿媽嚟㗎，
叫佢唔聽啊！
你唔好喐起塊面啦！你都唔中意咁樣，我對你㗎。
唔好講咁多好唔好啊？
嗯。
阿爸，你又多咗個室啦，好好好精靈啊，家陣，行得走得，食得瞓得，大家都身體健康。